Magandang araw! Welcome po ulit dito sa ating programang Pagnilayan Natin kasama po ang inyong lingkod, N C Epison. Isang panibagong Bible verse na naman po ang ating sabay-sabay na pagnilayan sa episode na ito mula sa the book of Ephesians chapter three verses seventeen to eighteen na nagsasabing, Then Christ will make His home in your hearts as you trust in Him. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. And may you have the power to understand, as all God's people should, how wide, how long, how high, and how deep His love is. Hindi magtatagumpay ang paglalakbay ng sangkatauhan, maging Kristiyano, Islam o Budismo man, ang kinalakhang paniniwala, kung wala ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay ang essence o diwa ng lahat ng mananampalataya na siyang sentro ng paniniwala at pananampalataya ng bawat isa. Ang pag-ibig ng Diyos ang nagligtas sa sangkatauhan mula sa pagkaalipin sa kadiliman at mula sa bingit ng walang katapusang kamatayan. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo at nagkatawang tao dito sa lupa. Gusto ko lang bigyan ng diin o ipagdiinan ko na si Hesu Kristo lamang at wala ng ibang anak ng Diyos ang nagkatawang tao dito sa mundo upang iligtas at tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ang bunga ng pag-ibig ng Diyos ay si Hesu Kristo na kanyang nag-iisang anak at nagkatawang tao sa mundong ito upang maging sacrificial lamb. Si Hesu Kristo ang Diyos na naging tulay ng sangkatauhan sa Diyos Ama. Ang Diyos ay Diyos at ang tao ay tao na ginawa ng Diyos. Ibig sabihin, ginawa tayo ng Diyos na walang relasyon sa Kanya. Nagkaroon lang tayo ng relasyon sa Diyos Ama noong nagkatawang tao si Hesu Kristo at namuhay sa lupa kasama ng mga sinaunang tao. Itinulay tayo ni Jesus sa Kanyang Ama, kaya tayo nagkaroon ng relasyon bilang mga adoptive children of God the Father. Sa kabila ng patuloy na pagpapaalipin ng tao sa kasalanan, ang kawalan ng paniniwala at pananampalataya sa Diyos ang nagbigay ng mabigat na dahilan ng Diyos Ama, kaya inialay niya ang kanyang bugtong na anak to redeem us from the bondage of sin during Christ's suffering and death.
At upang ipahayag sa atin ang kanyang dakilang pag-ibig ng kaligtasan noong tinalo ni Hesukristo ang kamatayan. Paano tinalo ni Jesus ang kamatayan? Noong namatay si Jesus sa krus, bumaba ang kanyang espiritu sa kailaliman ng lupa at tinalo niya ang prinsipe ng kamatayan na si Lucifer na siyang nagbabantay ng mga kaluluwa, kasama na ang kaluluwa ni Adan at ang mga kaluluwa ng mga tao mula kay Adan hanggang sa panahon ni Hesukristo dito sa lupa. Pinatunayan ng ating tagapagligtas na si Hesukristo na tinalo na niya ang kamatayan noong siya ay muling nabuhay. Dahil mula sa panahon ni Adan hanggang sa kapanganakan ni Jesus ay walang taong namatay at nabuhay sa loob ng tatlong araw. Ang pagkamatay ni Jesus sa krus ay hindi lamang nagligtas sa atin sa pagkakakulong sa kasalanan at sa bingit ng kamatayan, kundi ito ay nagbigay sa atin ng buhay, ang buhay na walang kamatayan o ang buhay na walang hanggan, the eternal life with God in heaven. Dahil meron ng buhay na walang hanggan, naging pansamantala na lamang ang ating kamatayan. Man's death became temporary death because of Christ's resurrection. Kailangang mamatay ang ating katawang tao dahil ito ay punong-puno ng kasalanan. Our body is full of blemishes, and the only way to purify our spirits is through a temporal death, which is the only process of spiritual purification. Si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao dito sa lupa sa pamamagitan ng kapanganakan. Nakaranas ng buhay ng isang simpleng tao, hinusgahan, sinaktan, niyurakan, ipinako at namatay sa krus na walang bahid na kasalanan. Muling nabuhay at umakyat sa langit sa piling ng Diyos Ama. Tayo ay hindi Diyos, kundi ginawa lamang tayo ng Diyos mula sa lupa. Ipinanganak tayo ng ating mga magulang, namuhay bilang anak ng tao na makasalanan at paulit-ulit na nagkakasala. Kaya tama lang na dumanas tayo ng panandaliang kamatayan because the consequence of sin is death without exemption. God's love to us is our consolation. Our redemption is His grace, and the eternal life is God's rewards to all His people. Kahit tayo ay lumalayo sa Diyos dahil sa pagpapaalipin natin kay Satanas dito sa lupa, kailangan merong Diyos na magkatawang tao sa lupa upang sagipin tayong lahat.
Ang tao ang siyang nagkasala, hindi ang Diyos. Ibig sabihin nito, hindi tao ang pupwedeng magligtas sa kapwa niya tao, kundi ang Diyos dahil ang umalipin sa tao na likha ng Diyos ay hindi tao, kundi si Satanas. Si Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao dahil sa pag-ibig ng Diyos Ama sa atin. Si Jesus ay Diyos na inalipusta ng tao, niyurakan ng tao, hinusgahan ng tao, dinuraan ng tao, sinaktan ng tao, hinagupit ng tao, ipinako sa krus ng tao at namatay sa krus para sa lahat ng tao. Hayaan nating tumira sa ating puso ang Panginoong Hesukristo upang mapaglabanan natin ang mga pagsubok habang tayo ay patuloy na nakikipaglaban sa ating buhay. Gagabayan tayo ng ating tagapagligtas sa tamang landas patungo sa ipinangako ng Diyos Ama na buhay na walang hanggan. Sa langit kung saan hindi na tayo makakaranas ng pagtangis, hindi na tayo magkakasakit, hindi na tayo magiging alipin, at hindi na tayo muling mamamatay, kundi mamumuhay tayo sa piling ng Diyos na mayroong dalisay at totoong kasiyahan dahil sa kanyang mata- matamis at dakilang pag-ibig na walang hanggan. Upang makamtan natin ang pag-ibig ng Diyos, gumanap tayo bilang kanyang instrumento para sa ating kapwa. Lumapit tayo sa mga inaapi, sa mga napapabayaan, sa mga inaabuso, sa mga taong uhaw sa kanyang pag-ibig upang maging gabay nila at matulungan natin ang ating kapwa na mabuhay muli at maging malakas at matatag ang kanilang paniniwala sa pag-ibig ng Diyos na sa ating dakilang tagapaglikha at tagapagligtas. Ang pag-ibig ang nagtulak kay Kristo na pagalingin ang mga taong nilugmok ng karamdaman at mahabang panahon na nagtiis sa matinding sakit. Ang pag-ibig ng Panginoon ang dahilan kung bakit ang kasalanan ay may kapatawaran. Kung tanggapin natin si Hesukristo na ating Diyos at tagapagligtas at wala nang iba pa, magpakumbaba ang aminin ang lahat ng ating pagkakasala at taos-pusong humingi ng kapatawaran. Kung wala ang pag-ibig, wala tayong pagkakataon sa mundong ito na mamuhay ng may kapayapaan.
Ang pag-ibig ang nagpapanatili kay Kristo hanggang sa panahon ngayon na ipagpatuloy ang kanyang misyon na mailigtas ang sangkatauhan, lalo na ang mga napaloob sa henerasyon ngayon na karamihan, hindi man lahat, ay mas minahal ang mundo kaysa Diyos dahil na rin sa kakulangan at kawalan ng gabay sa kanilang mga magulang. Sa pagtupad natin sa kagustuhan ng Diyos, sumunod tayo sa mga yapak ni Kristo na maging kalmado, matatag, malakas, at madasalin sa kabila ng masalimuot ng buhay natin dito sa lupa. Ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi sumuko o nangamba sa kabila ng matinding pasakit at sakit na kanyang pinagdaanan. May mga pagkakataong pumapasok siya sa isang lungsod at siya'y tinutukso at itinuturing lamang na anak ng karpentero. Pero hindi niya yon binigyang pansin. May mga pagkakataon na tinawag siyang demonyo, pero ganun pa man, nanatili siyang kalmado. Palagi siyang pinagbabantaan ng mga tao na papatayin, pero hindi siya natakot o nagtago. Hinamak siya, ngunit hindi niya hinayaang makaapekto ito sa kanya dahil labis-labis ang kanyang paniniwala sa Ama na hindi siya pababayaan. Kahit sa krus nang siya'y nasa kalagitnaan ng matinding sakit at pagkauhaw dahil sa pagkapako sa kanya, nagawa pa niyang hilingin sa Diyos Ama ang kapatawaran para sa lahat ng taong lumapastangan sa kanya. Sa harap ng paghihirap, hindi iniisip ni Kristo ang kanyang sarili, kundi ang mga kaluluwa ng mga taong nasa harapan niya. Walang sinuman sa ating ang makakagawa ng ganitong kadakilaan ng pag-ibig. Dahil konting kibot lang, kaagad lumalaban tayo at may kagustuhan sa ating isipan ang paghiganti. Pero hindi ganon si Jesus. Dahil sa kanyang matinding pagmamahal sa atin, gusto niyang laging nasa maayos tayo, masaya at nagbibigay ng kasiyahan at pagmamahal sa ating kapwa. At kinukundina niya ang mga taong mapagtanim ng galit at mapaghiganting puso at isip. Ang pag-ibig ng Diyos ay may kapangyarihang bigyang liwanag ang pinakamadilim na landas at palambutin ang pinakamatigas na puso ng isang tao. May kapangyarihan itong magpagaling ng panghabang buhay na sugat at ibalik ang mga nawasak na puso at bigyan ng kakayahan na makapagbigay ng pagmamahal at pag-ibig sa kapwa.
Ang pag-ibig ng Diyos ay kayang sumira sa mga matitibay na harang at paiinitin muli ang pinakamalamig na puso. Kapag hindi natin hinayaang pumasok ang makamundong pagnanasa sa ating mga puso at pinili nating mahalin ang lahat na nasa paligid natin, magsisimulang magbago ang mga bagay at pangyayari sa ating buhay. Magbabago ang anyo ng mga masalimuot na buhay sa mas mabuti at kaya-ayang pamumuhay. Muling mabubuo ang mga pamilyang matagal nang winasak ng pagsubok. Magiging masaya at mapayapa ang buong mundo kung pag-ibig ang ipaiiral natin sa ating kapwa at hindi karahasan. Pag-ibig ang ipalaganap at hindi pagkamuhi. Pag-ibig ang iparamdam at hindi ang pagkamakasarili. Kapag may pag-ibig, pumapailalim dito ang malasakit, pagbibigayan, kapayapaan sa pu- bawat puso ninuman. Mas masaya ang mamuhay kung ganito dahil wala tayong makikitang inaapi, minamaliit, inaalipusta, nilalamangan, at biktima ng mga karumal-dumal na mga gawain. Si Hesukristo ang nagpahayag at nagpapatotoo sa dakilang pag-ibig ng Diyos Ama sa sangkatauhan. Naway basbasan tayo ng Diyos na maunawaan at masukat ang lawak at laki ng kanyang pag-ibig upang maipagpatuloy natin ang pagpalaganap ng pag-ibig na ito sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating mga kapitbahay, at sa ating kapwa sa abot ng ating makakaya para sa kaligtasan nating lahat. Sa kapurihan at kaluwalhatian ng Diyos Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.